tayong uh, si dito ng abono 17 abono na naman may chicken skin na 2 kilos so tingin na lang ako sa mga ano ng tag dyan opo kasi abono po yan 17 daw po yata yun lang po Ay, hello po. Hello. Hello po, sir. Hello. Sir. Ah, hello. Ay, hello po, sir. Dala mo po, sir. Okay na? Ah, oh, hindi uh, pa po, sir. Uh, okay, uh, diba sir Bala pinaprepare pa lang po. Oh, sige. Pakihintay po. Tagtigyan ka na lang kita. Apo. Sir, bali, ang long, ano po kasi nito, sir? Abono po kasi ito, sir. Hmm. Bali po kasi kapag may abono po kasi, sir, may uh, automatic po kami, may, may, may plus 50 po dun, sir. Hmm. Okay, uh, thank you. No Opo, opo. Thank you po, sir. Okay. Umuulan na.

si Charonyan kapag kayo uh, ah, ano dito ha ah? uh, si Charonyan alam nyo na po yun legit po si sir hindi mo lang po hindi mo lang po